Kahit na nasa matiwasay na pamumuhay na si Dionisio at ang kanyang pamilya ay di pa rin siya nakakalimot sa kanyang pinanggalingan. Bumisita siya muli sa lugar kung saan siya lumaki at kinumusta ang kanyang mga dating kapitbahay. Di niya malimutan ang mga ito, lalo na yung mga taong unang-unang tumutulong sa kanyang pamilya, lalo na sa panahong walang-wala sila at wala na silang halos makain ay naabutan sila ng ilan sa kanilang mga kapitbahay. Kaya ngayong si Dionisio naman ang may kaya sa buhay ay sila naman ang inabutan niya ngayon ng tulong. Samantala, naging bisyo na ng Tito Hari niya ang pagsusugal. Minsan nananalo, minsan naman natatalo. Kapag walang maipusta ang Tito Hari niya, ay nagbebenta ito ng mga gamit at kasangkapan sa bahay. Naging dahilan ito ng laging pag-aaway mag-asawa ng Tita Reyna, Tito Hari niya. Tanging ang dalawa lang ang nasa bahay lagi sapagkat mula nang bumuo ng pamilya ang kanilang mga anak ay bumukod na ito sa kanila. Halos na ibenta na ng Tito Hari niya ang lahat ng gamit at pinundar nilang mag-asawa. Nalaman na lang ng Tita Reyna niya na may malaking utang ang Tito Hari niya sa bangko, dahilan upang ibenta ang bahay nilang mag-asawa. Walang-wala na ang mag-asawa sapagkat hindi sila kayang tulungan ng mga anak niya sa pinansyal. Bukod sa sapat lang ang mga kinikita ng mga ito ay lumalaki na din ang gastusin at pamilyang binubuo nito. May naiabot naman ang kanilang mga anak pero konti lang at di sasapat sa gastusin nilang mag-asawa. Di na din sila makabalik sa kanilang dating pinagtrabahuan sapagkat retired na at mga senior na din sila. Nangupahan ang mag-asawang Reyna at Hari sa isang maliit na kwarto. Nalaman ni Dionisio ang kasalukuyang sitwasyon ng Tito Hari at Tita Reyna niya. Kaya agad niyang pinuntahan ang lugar kung saan nangungupahan ang mag-asawa. Kahit may pagtatampo si Dionisio sa Tita Reyna niya at sa pamilya nito ay naawa sa, sa sitwasyon nito ngayon. Bago siya pumunta sa lugar kung saan nangupahan ang mag-asawa ay naggrocery muna siya at bumili din ng isang sakong bigas para itulong sa mag-asawa. Pagkarating doon ay naawa siya habang naabutan niyang kumakain ang mag-asawa. Ang dating masasarap na ulam ng mag-asawa ay napalitan na ng sardinas at bagoong. Pagkakita ni Tita Reyna sa pamangkin niya ay agad niya itong niyakap at humingi ng tawad. Tumulo ang luha sa mga mata ni Reyna habang humihingi ng patawad kay Dionisio.
Tita, siguro may pagtatampo lang ako sa inyo, pero kamag-anak ko pa din kayo eh. Mapapatawad at mapapatawad ko din kayo. Kalimutan na natin ang nangyari, nakaraan na yon, at buksan na natin ang panibagong yugto ng ating buhay bilang kamag-anak, sabi ni Dionisio.